Assalamualaikum everyone! Magluluto tayo ng spaghetti, ay pansit. Parang Chinese pansit siya. Pero gagamitin natin is beef, onion, buo na to, bell pepper, and carrots. Tapos soy sauce, and then yung ibang pangpalasa na. So I'll show to you later. So i-ready lang natin.
Assalamualaikum. Kumusta mga kamsari? Ito, nandito na yung order ni
So okay lang to.
Gemma.
Ito, ang gagamitin ko. Kasi gusto ko rin
Siyempre, hindi na wala ito yung hot sauce.
So mag-iba naman, hindi puro ako naman, para ako naman yung magluluto ng iba namang klase ng luto ng spaghetti. Parang pansit lang din siya. Kasi nakakasawa na.
Sana all masipag.
Ngayon lang.
<laughs>
Kagabi pang masakit yung tiyan ko. So, magluluto ako ng parang gusto ng tiyan ko. Yun lang. There's no other reason. Oh, nagbo-boil na yun. Pakilagay na lang yung ano. Lagyan mo ng oil muna. Ayun, magbanding na naman kami magluto. Yun lang naman ang pwede namin gawin pagka-uwi. Kasi buong araw na hindi naman kami magkita.
Soft drink. Sige.
No! Alam mo, hindi ako umiinom ng soft drinks. Ay, unahin pala to para maigisa na. Sorry. So, unahin natin igisa to. Parang prito-prito lang din siya. Ha? Sa?
Gift point.
Gift?
Point.
Why?
Hindi pang oil.
Why? Eh, dito, bakit marami naman marami?
Ihati ko.
Oo, hati mo siya. So,
Yan, start na tayong mag-ano. Tapos maghihiwa-hiwa ako ng ibang ingredients.
May oil na, tapos meron yung beef.
Lagyan natin ng paminta. Depende sa inyo kung gaano marami gusto nyo. Yung konti pa. Kulang. Lagyan natin yung paprika. Finish natin. Ito ng asin.
Ayan. Nandito na, tinanggal ko na. Nandito yung karne. Luto na. Ayan, nandito na yung kinat niya yung sibuyas. Ganyan.
Malalaki yung hiwa niya.
Malalaki oh. Parang cube-cube din siya. Ito yung kinat niya yung carrots. Ganyan siya. Manipis na bilog.
Ilagay mo na. Kasi lulutuin din siya ng sabaw mamaya.
Ilagay na carrots. Kasunod daw. Sorry, hindi ako chef. Siya ang chef, pero ako ang nagawa. Magiging mas masarap.
Oo.
Ganyan din ang cut ng bell pepper o hindi ko alam sa Tagalog ang tawag niyo dito. Taban? Ilocano yun or Tagalog?
Oo.
Taban.
Sa Ilocano.
Siyempre dahil ako nagluto, umuwi masarap.
Diba? Hindi wow.
Dagdag natin yung bell pepper. O taban sa Ilocano. Kung yung may Ilocano nanonood, taban. Pero iba yung taban dito kaysa doon sa Pilipinas na malalaki. Bilog. Kasunod, maghiwa-hiway din siya ng bawang, ganyan. Ilagay natin din yung bawang. What's the next? Mekos-mekos muna.
Mekos, mekos.
Yung mo ilagay din.
Wow, parang ang sarap. Sabihin mo na naman, ikaw yung nagluto.
Oh, syempre, pag ako nagluto, magiging masarap. Kahit di masarap yun, magiging masarap siya.
Nilagyan mo kanina ng ganito to.
Oo, tingnan mo yung kulay.
Tapos pwede mo naman siyang lagyan ulit. Pero yung kahit konti lang, konti lang.
Mamaya na, mamaya.
Yung paminta. So eto na, mamaya na. Eto, ilagay mo na lang dito.
Ito din.
Oo.
Ngayon ha.
Mm.
Lagay natin, ibalik natin yung karne. Nakaprito natin kanina ha. Huwag kayo makakalimutan, baka lagyan ng fresh karne dito. Hindi pwede. Tagal kayo magluto yung karne, hindi masisira na. Ma-overcook yung gulay. Lalo yung bell pepper. Yung sibuyas.
O, lagyan na lang natin ng konting lasa para magkalasa-lasa. Ng pampalasa.
Ano pangalan nito? Magic Lasap?
Mm. Konting pampalasa lang.
Kala nyo, kaya lang may magic sarap ha. Meron din magic lasap dito.
Ay, bakit parang konti lang nilagay mo ganyan kanina? Konti lang? Dagdagan natin ng konti.
Ang pagsusukat natin is chamba-chamba lang.
Ano ibig sabihin chamba-chamba sa English?
Chamba-chamba. Chamba-chamba.
Yun ang challenge namin kanina eh, chamba-chamba.
Chamba-chamba. Chamba. Ay! So, it's okay. Ayan, lagay mo na yung... Yun.
Mekos-mekos muna. Asim pa. Oh.
Wag na ah, kasi may toyo tayo dun oh.
Kanina sabi mo kulang yung asim.
Hindi, yung ano.
Oh, eh, mekos-mekos.
Ito yung ano, sauce natin na soy sauce, tapos water, tapos 2 tablespoon ng cornstarch.
Secret niya.
Yun. 60 ml na soy sauce, at saka 80 ml na water. Yan, tapos dalawang ano.
Mekos-mekos ulit.
Ayan.
Para makikita nila sa loob. Yan.
Wow. Oo, parang sabi ko sa'yo kanina, pagsabayin mo na kasi yung ano kaya medyo naluto na yung ano, onion.
Siyempre, hindi pa hiwalay.
Yung <laughs> carrots baka parang half cook lang pagkaluto niya.
Mas maganda.
No, kung sa tingin nyo kulang yung water, pwede ninyong dagdagan. Kasi nagiging malapot na rin siya. Oh. Akin na yung ano. Ay, ito na lang. Oh, parang natanggal yung ano. Ay, lahat dito yung lasa niya. So, kapag alam nyo malapot siya, dagdagan nyo lang ng water.
Too small. Muna.
So, tapos lutuin na natin. Tapos, lagay natin yung spaghetti. Pero check mo kung ano yung lasa ninyo, taste niya.
Andiyan yung kutsara.
Ano yung kutsara? Di pa nga boil na boil. Boil mo muna. Kung hindi, lagyan din natin ng pangpatamis konti. Ayan, hindi siya oiling-oily. Ayoko kasi ng oiling-oily na ano. Sarap po. Konting ano lang, konting sugar lang siya.
Siyempre,
Or gumamit tayo ng
syrup. Date syrup.
syrup. Date syrup.
Di show.
Hawakan mo. Ito na yung ano natin.
Ito na yung spaghetti kanina ni ball ko.
Ito yung date syrup natin na pwedeng parang pangpatamis na natin. Instead na sugar, yun ang gamitin natin. Lagay mo na yan. Huwag kayong lahat ba?
Okay. Okay na.
Dagdagan ko na lang siya ng ano. Pero okay na siya, masarap na siya. Masarap siya, okay na. Paminta na lang, lagay mo.
Okay na.
Lagay mo na yan ah.
Paminta muna.
Okay na.
Para yan.
Ay, ang dami. Okay lang yan. Sarap yung paminta pang palasa. Okay, lagay mo na yan. Para hindi na maano. Parang pansit na siya. Kaninang niluto mo to, may ma-oil ba?
Mm.
Ah. Bakit parang nagdikit-dikit siya? Hindi mo hinugasan?
Hinuhugas.
Ah, okay. Kala ko hindi. Chef nga eh, chef. Chef, chefan.
Ano mo, tanggalin mo sa ano ng kamay. Lahat yung tao pera dito.
Ilagay natin lahat yung ano, parang kulang na ito yung
Lahat na.
Wow. Tama kaya yung lasa niya? Tingnan natin. Tikman natin kung masarap ang luto ng aking chef. Chef Chefan.
Oh. Kung masarap ako magluto, kung hindi, ikaw na. Kung ano ko na.
Konti lang yung lasa niya. Konting palasa pa. Pwede na kumain! Sarap. Ang sarap siya, promise. Masarap siya.
Tada!
Pero meron tayong nakalimutan ilagay. <laughs> Alam mo kung ano? Yung binili ko. <laughs> So, eto na po siya. Yung luto namin. Ang sarap niya, promise. Try nyo din. Kaso lang, something ingredients na nakalimutan ko. Pero okay lang, masarap na siya. Ito yung beef. Carrots. Parang malalaki masyado yung carrots. Pero okay lang, ganyan kasi yung ano. O, kain ka na ba?
Kain tayo!
Kain tayo, guys!